Hello, hello, hello guys. Welcome to my channel. Ngayon guys, samahan niyo ako. Meron kaming pupuntahan ngayon na tutulungan. Tutulungan ng kakilala ng anak ko. Kasamahan niya sa ano, sa sayaw niya, sa grupo niya. May tutulungan kami na isang ulila na sa mga magulang. Siya na lang mag-isa. Itong batang to, may tumulong sa kanya na pinatira siya ng isang kubo. Siya ang tumulong na papatirahan dun para mayroon siyang matuluyan kasi ulila na kasi ng mga magulang, kaya nakakaawa po naman. Kasi itong batang to gusto niyang makatapos ng pag-aaral at wala naman siyang income na para sa pagkain niya. Kaya inadapt siya ng ano, at tinulungan siya ng kapitbahay namin. Itong batang to, gustong-gusto talaga niya mag-aral. Kaya itong kapitbahay namin, ginawa niya, pinost niya yung bata na kung sino po ang gustong tumulong sa kanya ay pwede po tumulong kasi gusto niya mag-aral talaga. Kaya meron nagko-comment. Ayun, yung amigo ng anak ko, yung barkada niya, kasama niya sa sayaw, eh nakakita nung post na yon sa kapitbahay ko. Kaya nag-comment siya na gusto siyang tumulong, makabigay lang naman ng konti, konting tulong lang naman. Binigyan niya ng ano, gusto niyang mabigyan ng para pang ano, pagkain niya, tsaka yung damit niya. And gusto niya tutulong, tsaka yung gamit ng pag-eskwela niya. Kaya ayun, Ito kasing batang to, siya na lang kasing mag-isa kasi may kapatid naman sana siya, kaya lang ayun, namumuhay lang din naman sa kanyang sarili. Kaya yung kapatid niyang bunso, iniwan niya. Kaya itong kapatid niyang bunso, PWD kasi po ito eh. Ano, meron siyang diferensya ng katawan niya. Kaya ano, naaawa kasi talaga kami sa batang to. Kaya itong kapitbahay namin, kinupkop niya, tinulungan niya, at gusto kasing mag-aral, kaya ayun, pinost niya yung bata. Kaya mayroong tumulong. Kaya ngayon, magpunta dito yung barkada ng anak ko. Sasamahan namin. Sasamahan ko patungo doon sa tinitirhan ng batang to. Siya lang kasi mag-isa doon. Ano lang, kubo lang itong tinitirahan niya. Kaya tara guys, samahan niyo kami. Tara. Amigo sa akong anak. Naami gitabangan. Usa ang taon ni ka ilong tuwakos. Wala na ginikanan. Lagi. Gusto siyang eskwela. So, naay tabang intawon amigo sa akong anak. Mao ni siya. Kay gusto siyang eskwela. So, gidadaan siya og gamit sa eskwelahan. Salamat kay aning nagtabang. Amigo sa akong anak. Si Papart GC. Papart GC Tita. Karon pa ko nakaari.
Ay.
Oh. Oy, naay iro-iro. Ah.
Ito, ito, ito. Mao ni ang payag dinhi.
Mao di ay intawon ning nagkuan, nagsagop niya para intawon ni siya makuan ko wala na ni siya ginikanan.
Dong.
Siya na lang ning usa intawon. Ilong tuwapos.
Pero mao ra jud akong kuan kay wa pa man wa may gibutang ngadto sa requirement sa
Na. Oh. Na naantay ni tabang.
Salamat.
Kay gusto taon ni siyang mueskwela kani siya.
Dili ko masagit kay kunin pa man gud ani ang
Mao lagi ako na tong gikanan kay namalit na sa akong anak og gamit sa
Gusto siyang mueskwela, so naintay daghan ning
Sige, thank you kay sir. Eh.
nakita na lang nako.
tabang kay gipost man ni siya.
Ay, thank you kay sir.
Na
Salamat
Napagibugos dong.
say ganahang motabang
Sapatos
Nagkana pa
ani niya.
ako ni ganina pag uwan.
manok oy.
<laughs>
Sige lang, sir.
Tatay, pabor.
Oh, kana wow.
Salamat kay sir eh.
Salamat sir.
Oo.
Nagkana pa na manok oy. Oh, daghang manok.
Pero gusto gyud ko nga makahuman ko sa pag-eskwela hangtod kani college eh.
<laughs> Ah, yun na yung pangandoy ko.
Oo, ha?
Kana jud kana.
Ano na maayo?
Siya. Bilib kay ko niya.
Oh, jud na.
Kay nanginguha gyud bahala ko parent ba niya. Ako na lang na guardian guardian niya niya.
Mao lagi.
Samsa taon sir pobre sa bayan taon ko sir. Kuto ba gyud sa akong maabot ang akong ikahatag taon niya.
Ano?
Pangonsumo, bugas namo diri. Aw sudan niya diri in taon, usay buwad, usay ginamos, niya usay isda inana. Nya kay ni tagtar gyud kayo kay unsa man niya. Say makauna na mag manok. Pero usay kapuya man sad kay paglimpyo sa manok, kay magdali-dali.
Mao lagi.
Mao dai ni siya ang tabang.
Ako duty pa ko sa barangay.
Si Papart, amigo ni sa kong anak na oh.
Nagkana pa na manok oy. Aw, iya man ang mga pinangga ang mga manok, maglingkod na siya, dugo na siya.
May na lang ni makatabang ni niya. May bugas, gamay bugas.
Walay dagko-dagko no.
Matagak na ni.
Mga inato lang ni nga kuan in taon.
Nasa suga battery sa truck.
Ano na, kuan man na. Magamit ko na nimo jud kay ito man eh.
Oh. Oh, istakan ko na siya sabon diri.
Kana. Magamit na nimo dong mga
Iya to
Kartones na ni
kuan dong.
na sa iyang, muna yang payag ni, ay ang kwarto kwarto ko.
Oh. Oh.
Ne.
kartones na
Oh, tay sa kajot.
Saan niya ang kwarto kwarto
ni
Oh.
na.
Tay sa kajot.
paper.
Na daghan may magamit na kay na nimo dong.
Na yang payag inta yang kwarto mo yang
Yep.
Pareha rin ito ka
kwarto.
Ari in taon iyang kwarto, guys.
Yang kwarto.
Mao ni siya.
Na iyang mga gamit na din na.
Mga gamit niya.
Panahon niya sa mga kuan mga basa yang isudan ng banga-banga yung mga basa.
Ngit-ngit na lang. So, ngit-ngit na siya.
Salamat kay sir ha.
Sige ha. Hindi lang may magdugay.
Salamat kay Part.
Eh, okay ra ay ano sa mga gamit.
<laughs> Salamat kayo.
Okay ra ay.
Salamat, salamat.
Salamat kayo. Eh.
Nare daw.
Ano sa kasabot?
Mao ni siya, guys.
Ano sa kasabot?
Ay, kuha na nakukuha sa kuan ba sa mga
Ganahan jud siyang mo eskwela, ganahan siya, gusto siyang makahuman sa pag-eskwela hantod college.
Kamunit?
ni sa kuan pagagos ng tubig ba?
Nya wala na taon ni siya ginikanan.
Ah, unya na lang.
Kuan na ni siya ilong tuwapos, wala na ginikanan.
Ihatod na ito, ipadako na itong tatay, manay nimo.
Sige guys, kani mao ni siya ang nagtabang niya guys nga maka naikapuyan.
Pangipusa na isulod na sa mga kwarto. Isulod na mga kwarto.
Mao ni siya.
Ang ilagong balay ani, gibaligya na sa mga isuon. Wala gitawon siya kapuy-an, na bisag asa na lang, mun sa nga akong gida diri. Mga, dugay na nako eh, murag mag 3 years na ni siya nako, o 4 years ba ni?
Wala ni ginikanan dong.
Wala man siya magpapapatay na lang.
Then mag 2 years na ako.
Ha? Papa na ka, katulo na ka na birthday diri?
2 years na. Kuan man. September 21 mato 2022.
23, 24. Ya, katulo naman ka ng birthday diri. June.
June. Ikaduha na ning karon. Ikaduha na ni.
Ay, katulo. Katulo.
Wa mo ko ato pag 2021 ato diri. O mag 3 years na to.
Oh, 3 years lagi ka. 3 years na nako.
Sige.
Sige dong. Nya adto sa mi dong ha. Ah. Sige, sige.
Dong, ang sapatos nimo dong ha. Katong akong giday puso to kay no may ilaga diri.
Ah, sige, sige nya adto na mi dong ha.
Sige, salamat.
Sige, bye.
Sunod na sad.
Kada ako lang tumanay nimo ay ang katong
Mo ni dapita yan gipuy-an in town kani. Na siya, guys. Naabot siya ang hinabang. Yun guys. Yun lang. Short video lang po ang ginawa ko. Short video lang. Yun doon lang, doon na lang sa ano tinitirhan ng bata. Doon na lang kami nagpunta. Kaya ayan, ito lang po yung nagawa kong video. Kung maiksi lang yung video ko kasi nagmamadali din yung ano, nagmamadali din yung nagbibigay ng tulong sa kanya. Kaya sinamahan ko lang naman siya. Kasi parang anak ko na rin siya. Yeah. Kaya ayun, yun guys. Ang naitulong lang po ng barkada ng anak ko, ayun. May bigas, tsaka may mga notebooks, ballpens, tsaka shoes, at saka mga damit po. Yan po, yan lang po naman, konti-konti lang naman ang naitulong kasi yan lang na pong nakayanan. Yan po, sana po kung may gustong tumulong, pwede rin po kayong tutulong sa kanya. Yan po, salamat po. Maraming salamat po sa mga nanood. Bye-bye po. Sorry po sa video ko kasi kaumpisa ko lang po. First time ko lang po ito nag-vlog ng ganito, yung may tinutulungan kami. Kaya sorry po, ang ito lang po nakayanan kong video. First time pa po kasi. Maraming salamat po. Sana po huwag niyo pong kalimutan mag-like and subscribe and pakipindot lang din po ng bell button para po ma-update po kayo. Maraming salamat po. Subscribe, like, and share. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.